Formal na pinasimulan ang pagbubukas ng selebrasyon ng Maubanog Festival ngayong araw, July ten, twenty twenty-four, sa Saint Bonaventure Plaza, Mauban, Quezon. Ito ay ang taunang kapistahan ng mga Maubanin na binabalikan ang kasaysayan, nagsasarapang mga pagkain at mga sikat na aktibidad sa bayan ng Mauban na may temang Tahanan ng Malauban para sa Kinabukasan. Kasabay din ito ang pagbubukas ng Agrotourism Trade Fair, Vertical Garden at Lasap Mauban Exhibit. Nagsimula ang programa ganap na alas otso ng umaga sa pamamagitan ng isang misa at sinundan ng panalangin ng bawat individual. Pinangunahan naman ng Mauban Community Rondalla ang pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas. Kasunod ang himno ng Bagong Pilipinas, Lalawigan ng Quezon at himno ng Mauban. Naghatid ng pambungad na pagbati si Binibining El Shanti Abuyan, Mauban Agriculture Officer. Aniya, talagang hitik sa yaman at kultura ang Mauban. Sinundan naman ito ng pananalita ni Doctor Sean Angelo Mendoza, Municipal Tourism Officer, kung saan binigyang diin niya ang salitang Malauban at ang paghihikayat sa Maubanin na makilahok sa mga aktibidad ngayong fiesta. Sa pampasiglang bilang, nagpamalas ng angking talento sa pag-awit si Ginoong Alfredo Camelon kasama ang Sayawit Contenders. Tinanghal naman ng M S M San or Manuel Sinverga Memorial School of Arts and Trades Dancers ang Nilala Folk Dance mula sa paglalala ng buli na tanyag sa bayan ng Mauban. Sa kalagitnaan ng programa ay naghatid ng munting mensahe ang ating Vice Alkalde Kagalang-galang Sir Alwin Sardea. Pinahayag niya ang kanyang mainit na suporta sa pagdiriwang ng Maubanog Festival. Sumunod ang makabuluhang mensahe ng ating butihing punong bayan Kagalang-galang Ninong Erwin Dwight Pastrana. Pinakilala niya ang patron at simbolo ng Maubanin. Ayon sa kanya, tayo ay magdiwang at magmahalan sa bayan ng Mauban. Nagbigay din ng kanyang pananalita ang panauhing pandangal na si Binibining Klang Gracia, Culinary Experience Officer, C E O of Food Holidays at Philippine Ambassador of World Food Organization. Pinakilala niya ang kanyang adbokasiya sa gastronomiya. Pinahayag niya ang pasasalamat sa pag-ingat ng kultura at ng mga pagkain ng Maubanin. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng kasaysayan sa paghubog ng kultura ng isang bayan. Sa huling bahagi ng programa, nagpamalas ng isang katutubong sayaw sa Tagayan ang Doctor Maria D. Pastrana Dance Troupe. Pasimula pa lamang ito ng Maubanog Festival twenty twenty-four at asahan na marami pang mga kasiyasiyang programa ang hatid ng Bayan ng Mauban. Muli, ako si Patricia May Bito mula sa Balitang Saliwsiw, tagapaghatid ng mga ulat na may katotohanan at kabuluhan sa bayan ng Mauban.